Dito ba yun? Parang doon yun. Doon ba yun? Hindi dito yun, doon yun.
Nawawala ang parking ko. Ang sasakyan kung saan nakapark. Sa kabila. Hari na. Guys. Hari na, guys. Saan na yun? Oh. Layo ng nilabas. <laughs> Layo ng nilabas ang Diyos ko, guys. Masakit ang ulo. Ang laki ng parking. Hindi ko alam kung saan ako pa-park. Saan na yung aking car. Nililigaw na. Break in pa more. Break in pa more. Break in pa more. Dito ako pumasok kanina kaya nawawala ako parking. Sobrang ano. Talaga. Saan ka pa? Malayo. Doon sa kabilang parkingan. Meron pa pala dito. Ayan na, guys. Bye na. Dito na ako.